Kaya hindi masyado nagagamit yun. Kasi ano eh. Delikado kasi nakadeng, eh. Kaya kailangan yun. Lalares ka. Dito. So. Yeah. Yeah. Okay. Oh. Hey, yeah, Ang timing mo yun. Ayan ganun. Kaya tapag ito. Pag, ito. pag to, ito pa kailangan. Kasi hindi ko nakaramdaman yung kuha Di eh. na lang oh, yun. Pero yan, kailangan timing yan. Kailangan yun. lang. Ayun lang. lang. Dito, dan, dan. Ayong, One. Hindi. Wala, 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 One. One. Two. Ikot! Mapakli ako! Dito! Mali, <laughs> <laughs> dito, dito ka Ito. Pati Gagano mo yan. Ayos. Hindi ka malamang eh. Oh, Yun yeah. <laughs> yung... <laughs>